Hindi tayo binigo ni Miss Philippines Chelsea Manalo sa entablado ng Miss Universe. Walang duda, sa National Costume Competition, isa siya sa pinaka nag-stand out. Maging ang mga Latino audience sa Mexico ay napatayo at napasigaw ng Pinay. Sa katunayan, sa lahat ng mga Asian candidates, siya ang may pinakamalakas na cheer at audience impact. Makikita mula sa mukha ng mga judge na maging sila ay namangha sa costume at performance ni Chelsea. Pinagsamang Katoliko at Islam ang nire-represent ng costume ni Miss Philippines. Ginamit ang inaul fabric ng mga Muslim sa Sultan Kudarat at imahe ng Our Lady of Peace and Good Voyage ng mga Katoliko. Samantala, sa kasamaang palad, ang kapwa natin Southeast Asian country na si Miss Thailand ay nasiraan ng costume sa mismong stage ng Miss Universe. Ngunit bumawi naman ito sa preliminary swimsuit at evening gown. Sa tingin mo, si Chelsea nga kaya ang mananalo ng Best in National Costume ngayong taon? Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.